Hey yo, what's up mga kagugang? Ito nyo nga guys, samahan nyo ko at isi-share ko sa inyo ang sikreto ng mga 40 anyos para maging fit at malakas ang ating mga katawan at ang ating mga paa ay walang anumang nararamdaman mga kirot-kirot at sakit-sakit. Okay guys.
At ayun na nga guys, at naghanda na tayo guys ng tubig na nilagay natin sa timba at kukuha tayo ng asin, isang dakot na asin guys, at ilalagay natin yan sa timba na may tubig. At pagkatapos dyan guys ay kukuhain na natin yung pinakulo nating tubig sa takore na kumukulong kumukulo yan guys. At pagkatapos dyan ay ilalagay natin siya sa tubig na hindi mainit. Ayan. Ayan guys, para magkaroon tayo ng maligamgam na tubig sa timba. Ayan, at pagkatapos guys, ilulublob natin dyan ang ating mga paa kasi yan ang karaniwan sakit ng mga, ang hanap buhay ay pagmamaneho ng mga driver, yung mga kirot-kirot sa paa, mga gout, mga rayuma. Yan ang kadalasan sakit ng mga driver. At ibababad natin lang yan guys ng 15 minutes. At pagkatapos yan ibabad ng 15 minutes ay hahanguin na natin siya. Ayan. At ang tubig dyan ay medyo mainit-init na maligamgam. At pagkatapos dyan natin guys ay punasan, eh maglalagay naman tayo ng langis. Ayan guys, kahit anong langis, lana o kahit anong langis na pamahid dyan para matanggal yung mga kirot-kirot, mga sakit-sakit sa paa guys. At ayan, at pati yung isa. At tansyahin nyo lang guys kung gaano kainit ang kaya nyo doon sa tubig na pagbababaran nyo ng mga paa nyo. At yan lagi ang aking routine pag medyo may nararamdaman ako sa aking mga paa. Kasi busy ang ating mga paa guys, kaapak ng monobe, ng salinyador at ng clutch. At ayan na guys, para hindi masayang ang tubig na pinagbabaran ng ating mga paa. Ayan, ilalagay natin yan sa CR at gagamitin naman natin siya pampaligo. Ayan guys, so gagawin na natin pampaligo yan para walang sayang sa tubig. Hindi natin itatapon yan. At water is life nga, ika nga. Ayan guys, ipapaligo natin yan. Ayan oh. O, di ba guys, pinaligo ko. Ayan, maalat-alat yan guys. Sobrang alat ng tubig na yan. O, di ba guys, nakapaligo ka na, fresh na fresh ka pa, hindi ka pa nakapagsayang ng tubig. Pinaligo mo yung tubig na pinagbabara ng iyong paa. Di ba? At yan na nga guys, natapos sa Mr. Ponz. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Babush!